I F M News.
Dos mil twenty-three ang opisyal na pagbubukas ng klase sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, partikular na dito sa City of Cauayan. Sa eksklusibong panayam ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Doctor Cherry S. Ramos, ang Schools Division Superintendent ng S D O Cauayan, bagaman merong kanselasyon sa klase dala ng bagyong Goring, naniniguradong handa ang lahat ng guro at mag-aaral sa unang araw ng pasukan dahil mayroong tinatawag aniya na Alternative Delivery Modes o A D Ms na layong matulungan ang pag-aaral ng mga mag-aral sa pamamagitan ng modular instruction. Aniya, nakapagtala ang lungsod ng thirty-eight thousand three hundred seventy na mag-aaral sa pribado at pampublikong paaralan, kabilang na ang mga mag-aaral sa A L S. Samantala, mayroon pa rin kakulangan ang bawat paaralan, kabilang na ang mga guro, upuan at mga pasilidad. Dahil tumaas nga ang bilang ng mga estudyante sa lungsod, ay lumaki naman ang pangangailangan ng paaralan. Dahil dito, ang pinakapangunahing aksyon na isinagawa ng lungsod ay ang shifting ng klase sa mga malalaking eskwelahan, partikular na sa Cauayan City National High School. Magsisimula ang klase ng unang batch ng seven thirty ng umaga at magtatapos ng alas dose ng tanghali. Magsisimula naman sa alauna ng hapon ang pangalawang batch at magtatapos ng alas singko treinta ng hapon. Narito naman ang naging pahayag ni Doctor Ramos sa mga mag-aaral ng buong Cauayan.
Magandang umaga po muli sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral, mga guro, mga school heads, at mga magulang na siyang nakikinig ngayon, na nanonood na sa ating uh, station. Kami po ay bumabati ng magandang umaga muli sa atin. At ito nga po ang araw kung saan itinalaga sa atin ang pagbubukas ng klase. Bagamat tayo ay na-challenge uh, sa uh, bagyong Goring, tayo naman ay uh, nag- nakikibalita at nagpapahayag ng ating suporta sa pagbubukas ng klase natin. Alam po namin na nandoon sa mga bahay-bahay ang pag-aaral ngayong araw na to. Nandoon po sa kanilang mga magulang at mga bata ang mga modules na naibigay ng schools na siyang gagamitin sa unang araw ng klase. Ito ay very challenging, however, alam po namin ang bayanihang nangyayari sa Cauayan City pagdating sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Muli po kami ay uh, nagpapahayag ng tulong, no? Nag, uh, we would like to appeal to our parents for their participation in ensuring that our learners on this first day are really working on their modules Really working for the first day while our teachers and school heads are continually maintaining the security and cleanliness, getting ready for the second day tomorrow of our school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Muli po, kami po ay uh, nagpapahayag ng pagtutulungan sa buong S D O Cauayan City. Maraming maraming salamat po sa lahat.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako, si Reward Mata, para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.